Actually po, nung naganap po yung permahan para sa impeachment kay VP Sara, ako po ay nasa meeting with Muslim leaders. Noong oras na yon, opo.
Oo. Pero if you were there, meron po bang posibilidad na kayo po ay pumirma din kagaya po ng inyong kapartido na si Congressman Rodge Gutierrez?
Hindi po.
So, ano po yung ating dahilan po?
Hindi po.
Bakit ayaw po natin pirmahan yung impeachment laban kay VP Sara?
Alam niyo po, kapag may nagaganap na investigation sa Kongreso, even sa Senate, lagi pong madidinig ninyo, investigation in aid of legislation. Ibig sabihin po nito, malinaw po sa ating paniniwala na kapag naganap na ang investigation, dapat po magsulong tayo ng batas na kung saan ay masusolusyonan yung problema na inimbestigahan. Ibig sabihin po, pangkalahatan. Kasi po, paumanhin kung mali ako, pero naniniwala po ako na kung may nakitang mali doon sa Office of the Vice President, ay naniniwala po tayo na maaaring sa ibang ahensya o opisina, ay ganun din po. Ibig sabihin po, dapat ang solusyonan yung pangkalatang problema para ang makikinabang taong bayan po.
Kayo po ba na inyong kapartidong si Congressman Rodge Gutierrez na pumirma rin po no, sa impeachment complaint na ito at kasama pa po siya sa napiling prosecutor sa impeachment? Kayo po ba ay nakapag-usap prior to this? Ano po yung masasabi niyo po na magkaiba po kayo ng pananaw ng inyong kapartido?
Alam niyo po, wala pa po yung permahan na yan. Nagkakausap po kami. At kami naman po ni Congressman Rodge Gutierrez, bagamat magkasama, magkaibigan, at siya naman ay lawyer, kami po ay nasanay na may sariling paniniwala, opinion, paninindigan. Hindi po kami nagdidiktahan sa isa't isa. Malaya po kami.
Pero yun nga po, no, just to stress about it, itong pagpirma po ni Cong Rodge Gutierrez na kasama nyo nga po sa inyong partido, nangangahulugan po ba na sumasang-ayon din po kayo sa impeachment? Ano po yung paliwanag niyo po? Although nabanggit niyo nga po, meron kayong kalayaan no, na magkaroon ng sariling paninindigan kahit kayo po ay nasa iisang party list.
Yun po, nabanggit ko na nga po kung ano po yung kanyang posisyon at paninindigan, nire-respeto po natin siya. Ganun din po ang iba pang mga kongresista. Ako naman po, kung ano naman po ang panig ko, ako naman po ay nire-respeto at hindi naman din po niya pinapakialaman kung ano man po.
Pero kung ano, can you just enlighten us? Kasi syempre po, ang aming konsepto po no, ng pagiging magkapartido ay dapat iisa lang po kayo ng opinion sa mga issue. Iisa lang po kayo ng pinaglalaban.
Alam niyo po, bagamat kami magkapartido, ay may sari-sarili kaming prinsipyo at paninindigan. Eh. Ibang usapin po kasi ito, itong impeachment case for VP Sara. At kaya nga po, kung may nakikita na pagkakamali sa nagawa ng Vice President sa kanyang tanggapan, ay maaari naman po siyang kasuhan sa korte para may due process.
Pero kung ano, until...
Hindi naman, yes po, hindi naman po natin sinasabi na maaring wala nga pagkakasala o ano paman.
Go ahead po, go ahead.
Pero ang punto lamang po natin dito, sinasabi ko nga po, in aid of legislation, ibig sabihin po yung investigation para magsulong ng batas. At kung may nakita naman po na mali sa Office of the Vice President, pwede naman po siyang kasuhan sa korte para harapin po niya ito at magkaroon naman ng due process. Kasi po ito sa impeachment, ito po ay political process at naniniwala po ako na mas makakabuti kung sa korte dahil sabi nga po, political process. Kung marami ang kakampi mo, swerte mo. Kung makakaunti ang kakampi mo, malas mo. Parang ganun po eh. Eh hindi po tayo ano sa ganyan na parang kampi-kampi dahil lalong lalala ang tension sa pagitan po ng magkabilang panig. Dapat sana ay huwag nang lumala ito.
Kung ano, until noong February 5, ang usap-usapan po tungkol dito sa impeachment complaint na ito ay malabo, walang numero, wala sa oras, and then all of a sudden, ang dami po nung pumirma, no, more than one-third na kinakailangan nga po para umarangkada yung impeachment. At baka po pwede niyo i-share sa amin kung meron po kayong nalalaman based on your knowledge na may mga pag-uusap, may nangangalap talaga ng lagda prior to this, Cong.
Wala naman po, wala pong pagyayaya o pag-iimpluwensya o pagdidikta. Kasi po nakita ko naman po sa House of Representatives, may respeto naman po sa isa't isa. Ibig sabihin, ginagalang po ang desisyon at paniniwala ng bawat isang congressman o congresswoman.